I'm free as a bird! But I'm not a bird. Take ka din. Pares?
Yes.
May pares natin. Samahan ka na lang ta. Kasi ang matibayo na sa roonaan, mayo pa lang kitang kaldero.
Paano din eh?
Mabagis tinambak. Alangan. Teka, masap na. Ano, gutom? So ay, nakalimutan namin yung kaldero. Maliit. Wala kaming pagsasaingan doon.
Eh, ito kasi.
Galing, di ba? Ang galing eh, no? Damo na kami tinambak tapos bili kami ng ano, kaldero. Kaldero maliit. Mapupuno kami ng kaldero sa bahay. Ulitin mo pa, Jay. <laughs> Mada ko lang kaldero to naman sa rarugarug ang kasaratit. Kaya mo, Jay. So, kaya, Jay. <laughs> Tuloy, luya ka.
Mainit pag naula.
<laughs> Solid ka, Jay. Maragong ka talaga, Jay.
Makulay at masaya ang kabataan ko. Lumaki ako sa mga panahon na wala pa masyadong gadgets at ang ginagawa namin bilang mga bata ay maglaro sa labas at i-explore ang mundo. Isang bagay na hindi na masyadong karaniwan sa panahon ngayon. At bilang magulang, gusto ko maranasan nila ang lahat ng naranasan ko. Gusto ko magkaroon sila ng mga baong kwento na pwede nilang ikwento sa mga anak nila pagdating ng panahon. Kaya tara, samahan nyo kami. Samahan nyo kaming gumala, tumambay, magluto at kumain. Samahan nyo kaming gumawa ng maraming kwento at masasayang alaala.
Madalas natin marinig yung kasabihan na if you fail to plan, you plan to fail. Pero paminsan-minsan, kahit gaano mo kaplanado isang bagay, hindi talaga maiwasan magkaroon ng aberya. Kaya sa bawat lakad namin, lagi kong sinisigurado na meron kaming backup plan in case na pumalya yung unang plano. At ang pinakaunang aberya sa biyahe namin to is nakalimutan namin yung aming pinagsasaingang kaldero. Pero dahil may stopover pa kami para bumili ng pamain sa aming mga pamingwit is ayun, isasabi na lang namin bumili ng bagong kaldero. Ha? Dahil mapasiruma kami.
Ay, ka na naman.
Oo.
Ingat po.
Salamat.
Thank you.
Dumaan, mano ka? Nag-okay kuya.
Sa buyod, di apera?
Arin po. Eh di, oo. 250 ang kilo.
250.
Oo. Yun na yan.
Wala ko man kaya ta.
O di may saradit to. Gusto mo saradit lang? Diyan, 200 yan.
Papaon na lang.
Pampo ang pera, 1/4. 50, 1/4.
Ang kabanga ko nakada ko lang.
Sanggat. Ay, dako lang kabanga.
Kaling daw to.
Mga swimming ka na naman, Kuya Renan.
Ano kami?
Iba mo na niyo, Diyos ang karagatan yan.
Makamping kami sa SIRUMA.
Sarado ang SIRUMA.
Uwe!
Pasarado sa bago.
Nahiling mo an?
Maduman ka kaya.
Huh?
Ang kabanga ya. 100.
O, so ayan. Kaya tayong pam-bait. 100 pesos na hipon. Mura lang. So yung price ng hipon nila rito, nakadepende sa laki. So medyo maliit, worth 100 pesos ba? Hipon. Ay, diretso na ko ta. Kaso ang saro dyan,
Si ate ang may kasalanan.
winalat ang satuyang anikbom. Diretso na sana kami sa pupunta namin kaso iniwanan niya yung kaldero, so maghanap muna kami kaldero. Okay. Arog lang ka ano. Yan. Kapera yan.
Ganak ng kaldero, Jay.
Ganak ng kaldero. Winalat mo saro.
Yan.
Si Jay.
Kaldero na kami. Iwan mo ulit.
Wala mo ulit, Jay, ha?
Arog natin.
Uy, ano man eh? <laughs> Ganyan, no? Arayo pa. Magpiso wifi ka, may signal.
Bale.
Arayo pa ka. 47 din, manahit na. Balik ka na. <laughs> Salamat, salamat. <laughs> Ito yung veranda. Okay guys, masyado nang masukal. Ito to, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Walang Google Maps, walang signal dito. Ah. Guro pa siya malawa ko na ano ba eh. May puno nasa tao pa lang takambukin. Indian to. Nasa gitna kami ng bundok guys. Okay, off-road na off-road. Oh my goodness. Ayan, malala na yung kalsada guys, wala nang kalsada. So off-road na tayo, off-road. Grabe naman ito. Saan?
Pupuga
Ha? <coughs> So ayun. Nasa gitna kami ng kabundukan. So papunta na kaming San Ramon, Siruma. And ayan, ay itsura niya guys. So wala nang kalsada at medyo na ano ko sa sitwasyon ng aking gulong. Ayan, masyado siyang malambot. Totoo lang. Medyo kulang na siya ng hangin. Pero kaya pa naman ata. Grabe. Kawawa naman yung crossover ko, ginawa ng pang off-road. Pero ang kulog na kalubot ko be. Sa atin ang puwet ko. Tara, let's go na.
Sa Indian.
May crossroads. Ang apot sa kita maage.
Haputan naman lang.
Mini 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 mo.
Ini, mini, mini, mo.
Mahiling kita na yung maps ulit. What daw? Pasahin. Pero ang labo ng mapa eh. Hindi naman makita yung crossroad. So saan? Pakapot to be. Mahapot kita dito sa balyo. Mag-play ka lang.
Manoy, saan po ang agi pa San Ramon? Aoning sa to? Iba maning sa Balyon na eh. Salvasyon. Salamat. Iyo po. Oh. Dito sa part na to mga Lodi, aamin na ako, naliligaw kami. Para sa isang outsider tapos first timer na katulad ko, sobrang daming trail at madalas sa kanila magkakapareho lang naman ang destinasyon, kaso sobrang dami nga talaga kaya nakakalito kung saan ka lulusot. Isama mo pa yung sobrang tataas at sobrang kakapal na talahiban, talagang hindi mo masisilip kung saan ka ba talaga papunta. Pero sa magandang klaseng sitwasyon, lagi niyong tatandaan, huwag mahihiyang magtanong. Yung totoo, ito lang talaga nagpahirap sa biyahe namin. Kasi lahat halos na plano ko na. May nakausap na rin ako isang maliit na resort na pumayag na doon kami mag-set up sa kanila ng tent para safe naman kami matulog kapag kagabi. Gaya nga na sinasabi ko, wala namang problema maging adventurous pero laging ipaprioritize yung safety. At sa awa nga ng Diyos, nakalusot din kami at nakarating kami sa barangay na pupuntahan namin. Iba, Jay. May matang din. May horse!
Hi.
Ayun o!
Where?
Taken mo, Jay! Eh, totoo si Jay.
First time ko makailing horse. Ay,
Oh, yun na.
<laughs> May horse!
panduwa na pala, panduwa na.
Nah!
Eh?
Ayun sana. Ayun. <laughs> Me, kambing pala yun.
Weh.
Kambing pala to.
Okay, sorry. Sorry, may horse talaga. Okay, so sa wakas, nakarating din kami ng San Ramon.
San Ramon na ini?
Ha?
San Ramon.
Oo.
Huli may ayam ho.
Kaya nga na.
Dito na.
Uy, kilagos.
Na naman tayo sa beautiful natin.
Pag nag-straight ahead kami, be, makakadiretso kami sa Talahib.
Straight ahead.
Parang man lang kung bakong straight ahead.
Kada ika.
Ah, dyan. Dito ko yun. Dito.
Wading ka dyan.
Oh.
Kadu.
50-50. Gayo na.
Wag ah.
Sabi diretso.
Yung man sa nao, pasiko man sa nagaro ano.
Oh. Ay, baga nga pala nga.
Ito yata, be.
Igde?
Oo. Pareho lang ba?
Ano ba yan? Pundo ko muna ni. So guys, di na kinaya. Maglalakad kami. Jay. Salo.
Pasay naman ini.
Baligtad kita.
Anong baligtad?
Ano mo?
Takat?
Pasay.
Ha?
Pasay.
Ay na kami.
Jay, masyado ka excited, Jay.
Pabalik kami ulit. Mali yun. Ay, ano ba? Mali yung dinaanan namin.
So ayun na nga, hindi na kinaya ng powers ko. So ang ginawa ko, nagpalipad na nga ako ng drone para naman magkaroon ako ng bird's eye view ng lugar and hoping na mas madali kong makita yung campsite na pupuntahan namin. Pero well, mas nauna pa ako na in love sa lugar kaysa mahanap namin yung resort na pupuntahan namin.
Wala na ko basta ba? Kaya mag-bid ka din.
Nakabit ka. Sa
Tara na mako ka na hamog na.
Sa wakas, nakaabot man gari kita, be.
Igdi na.
Oh. Padar kay Hoy.
Saan kita maano dyan?
Ano? Mamaya talagang ko lang muna.
Ha?
Saan kita dyan?
Sa ano? Sa ano, hindi mag-ama. Usain. Pagal. May pahinga lang nagtanda sinutan. Balik kontaktan man. Okay, sa wakas. Narating din namin yung place. <clears throat> Kapagod. Baliktad pala yung ano. Duman pala ang suagi sa balyo, suhali sa taas. Kaso garo, sarado ata ninda talaga ngun ah. Kapagod. <sighs> Pahinga muna. Pagod.